Medyo umuulan na naman ho dito.
Nananatili pa rin sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang tinaguriang monster ship ng China Coast Guard at nag-radio challenge pa sa barko ng Philippine Coast Guard.
Philippine Coast Guard, vessel eight three oh one. This is China Coast Guard, vessel five nine oh one. Your vessel is threatening my safe of navigation. Please comply with international regulations for preventing collisions at sea.
Inakusahan ng monster ship ang B R P Gabriela Silang ng paglabag sa Convention on the International Regulations for Preventing Collisions at Sea. Patuloy na minamanmanan ng B R P Gabriela Silang ang monster ship na hanggang seventy nautical miles ang layo mula sa coastline ng Zambales. Una na naghain ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs dahil magdadalawang linggo nang nananatili sa loob ng E E Z ng Pilipinas ang maraming barko ng China. Ilang beses nang iginiit ng Chinese Foreign Ministry na legal at makatwiran ng kanilang mga aktibidad sa South China Sea.
Napag-usapan sa isang pagdinig sa Kamara ang posibilidad ng pagdedeklara ng food security emergency para mapababa ang presyo ng bigas. Sa naturang pagdinig din, pinuna ng ilang kongresista ang ipatutupad o ipinatutupad na maximum suggested retail price sa imported na bigas. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Sa January twenty pa ipatutupad ang maximum suggested retail price ng fifty-eight pesos para sa kada kilo ng imported premium rice para mapababa ang presyo ng bigas. Pero ngayon pa lang, inuulan na yan ng batikos mula sa ilang kongresista.
Bakit natin i- i-benchmark sa imported? So, mas lalong nagmamahal ang presyo ng domestic uh, rice. Ang sinasabi natin, give the domestic farmers an opportunity to earn decently so that they will keep on planting rice.
How can we control the price of rice when the agency that is supposed to guide us is pegging it at a high price?
Nagkaroon ng pagsasamantala kasi nga bumababa na nga yung presyo noong bigas. 'Di ba? Kung magpe-peg tayo ng fifty-eight na maximum ah, suggested retail price. So kahit na ma- kinuha ko ng mura yon, may ano ko yun ng fifty-eight.
Sagot ng Agriculture Department, may namomonitor pa silang bigas na lagpas sixty pesos kada kilo.
Yung pong uh, maximum retail price is um, a kind of uh, uh, a, a number, a starting number sa dahan-dahan na pagbaba. Halimbawa, yung premium rice is already priced at fifty, fifty, fifty-eight, yung pinakamahal. Siyempre po, uh, wala pong, yung pong mas mababa ang kalidad nun, naturally, bababa po yun. Ang napag-usapan po namin doon ay hahanapin natin yung puhunan, tapos we add around uh, eight to twelve pesos markup based on the imported landed cost po. And then, yun po yung maximum dapat na makikita natin.
Pinuna ng komite na kaya mataas ang presyo ng bigas ay dahil sa maraming layers sa supply chain na may kanya-kanyang patong sa presyo.
So halos eleven pesos na po ano, mula sa sa wholesale price. Kailangan ma-shorten, mabawasan yung supply chain na ito na added cost.
Yung sa pagpapaigsi po nung sa value chain, yes po, we agree na it will be, it, it will redound to the benefit of consumers.
Ang iba pang posibleng gawin para mapababa ang presyo ng bigas?
The uh, National Price Coordinating Council uh, met yesterday, and we are looking at um, um, yung possibility po of, of declaring that there is an extraordinary increase in uh, prices uh, to allow the D A Secretary uh, to, to declare a food security emergency. But we're still working on, on the resolution.
So in principle, um, they are in agreement, um, unanimously, I would presume,
Yes, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
that um, th- there is an emergency situation.
Yes, Mister Chair.
Pag hindi po sumunod yung presyo sa pababa, then we will use section, section six of the Price Act where we, there will be a price cap. And this time, uh, we will be recommending to the President to put, to put a price cap.
Bukod dyan, kinukonsidera na rin ang M S R P para sa ibang klase ng bigas.
Is it possible, sir, that we set an M S R P for premium, we set an M S R P for well-milled, and we set an M S R P for regular para medyo mas mabilis or mas immediate ang pagbaba ng presyo ng bigas, Mister Chair?
Yes, sir, that's being considered po.
Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Samantala, commuter man o motorista, dinadaing ang perwisyong dulot ng heavy na traffic sa Metro Manila. At batay sa isang pag-aaral, dalawang lungsod sa N C R ang kabilang sa listahan ng mga pinakamabagal ang usad ng traffic sa buong mundo. May unang balita live, si James Agustin. James?
Igan, good morning. Isa itong Caloocan doon sa tatlong syudad sa buong Pilipinas na nabanggit sa isang pag-aaral na may pinakamabagal na travel time sa buong mundo. Ramdam naman yan, Igan, ng mga nakausap natin, hindi lamang ng mga pasahero, maging mga driver ng pampublikong sasakyan.
Galing Malabon ang factory worker na si Ricardo. Mula sa monumento sa Caloocan, dalawang sakay pa siya para makarating sa kanyang trabaho sa Parañaque. Umaabot daw ng dalawa at kalahating oras ang ginugugol niya sa biyahe dahil sa traffic. Papasok pa lang yan.
Ang hirap. Ang hirap talaga pag ano. Kasi sa sabit ka lang sa traffic pa lang eh. Ang alas sais, ang out mo alas sais eh. Nakarating ka ng ha, ng habang oras ng ano mo sa traffic.
Halos isang oras din ang biyahe ng maintenance personnel na si Mario mula sa Malabon papuntang Maynila. Kaya araw-araw maaga siyang gumigising para hindi maipit sa traffic.
Mahirap din pero tiis lang. Tiis lang sa biyahe kasi para sa pamilya lang. Mahirap din eh kasi traffic eh. O, lalo mga alas sais ng hapon, siyempre uwian. Traffic talaga. Kaya tiis talaga isang oras, ganun. Basta hindi mawala sa isang oras yung biyahe.
Tila wala na nga raw pinipiling oras ang traffic. Lalong ramdam yan ng mga driver ng pampublikong sasakyan.
Sobra po. Kung tutuusin, wala naman fifty minutes yan. Inaabot ng lalo na sa, sa hapon. Inaabot ng may, may isang oras ba, minsan dalawang oras pa.
Dito naman sa biyahe namin, medyo, medyo lang naman, hindi naman masyado matraffic. Traffic lang yung ginagawa sa Sangandaan.
Sa twenty twenty-four Traffic Index na inilabas ng TomTom, isang Dutch Navigation and Digital Mapping Group, ikadalawamput anim ang Caloocan sa may pinakamabagal na travel time sa limang daang syudad sa buong mundo na kabilang sa pag-aaral. Tumatagal daw ng thirty minutes at forty-four seconds para makausad ang sasakyan ng sampung kilometro. Ikawalo naman sa ranking ang Davao City, thirty-two minutes at fifty-nine seconds ang travel time, habang ikalabing apat ang Maynila na may thirty-two minutes at ten seconds na travel time sa kada sampung kilometro. Ang lumalalang traffic, malaki ang epekto sa kabuhayan. Bawas kita lalo na sa mga driver na araw-araw kumakayod para sa kanilang pamilya.
Lumiliit yung kita namin tapos mabagal yung ikot namin. Ganun. Natatraffic kami ng matagal.
E paano ginagawa niyo diskarte?
Eh, tiyaga-tiyaga na lang. Tiyaga-tiyaga na lang sa biyahe. Eh, pero pag hindi kami nagtiyaga, di wala kami maiuwi, di ba?
Talagang titiisin mo na lang yung ano na traffic, wala kang magagawa eh.
Samantala, Igan, isa doon sa mga naging option ng mga nakausap din nating pasahero ay yung sumakay doon sa tinatawag na motorcycle taxi. Marami na po niyan ano, sa iba't ibang bahagi nitong Metro Manila, pero maging yung mga rider ng motorcycle taxi na yon, aminado na naiipit sila sa traffic, lalo na kapag rush hour. Yan ang unang balita mula rito sa Caloocan. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Kabilang ang dalawang ambulansya sa mga nahuling dumaan sa EDSA Busway ngayong umaga. Ang isa, may nagkunwari pa raw pasyente sa loob. May unang balita si Bea Pinlac. Bea!
Igan, kasi simula pa lang ng araw pero humigit kumulang labing-anim na ang mga sinisitang iligal na dumadaan dito sa EDSA Busway Ortigas Station. Ang dahilan ng ilang nakausap natin ay ayaw, na ayaw daw nilang maipit sa rush hour traffic. Alas sais pa lang na umaga, nagsimula ng manghuli ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng mga hindi otorisadong dumaan sa EDSA Busway Ortigas Station. Wala pa mang dalawang oras, hindi na bababa sa labing-anim ang mga nahuling motorista na sumuway at nagpilit lumusot sa EDSA bus lane. May dalawang barangay ambulance na sinita at ang isa roon may nagkunwari pa umanong pasyente ayon sa tauhan ng S A I C. Karamihan sa mga nahuli, motorsiklo. Ang isa pa rito, doble kalbaryo ngayon dahil bukod sa iligal na pagdaan sa EDSA Busway, napuna rin ng mga otoridad na pasuna yung registration ng kanyang motor. Nasa five thousand hanggang thirty thousand pesos ang multa sa mga mahuhuling hindi otorisado na gumamit ng EDSA Busway. Posible rin na humantong sa driver's license revocation ang parusa para dito. Igan, paalala naman sa mga, mga, mga motorista ay kung gusto nyo po ng hassle-free na biyahe ngayong umaga, ay huwag na pong dumaan sa EDSA Busway kung hindi po otorisado ang inyong mga sasakyan. Yan ang unang balita mula rito sa Mandaluyong. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Magiging isa na lang ulit ang plaka ng mga motorsiklo kasunod ng pag-amyenda sa doble plaka law. Kaugnay niya, mapanayam natin si Attorney Greg Pua Junior, Executive Director ng Land Transportation Office o L T O. Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Igan. Magandang umaga po sa lahat na nakikinig sa inyo.
Makakatulong po ba sa L T O yung pagbabagong yan na maibalik sa iisa na lang ang plaka ng mga motorsiklo?
Opo, uh, de- definitely, Sir Igan, kasi uh, hindi na po natin kailangan i-produce pa yung isang, yung pangalawang plaka na mapwede pong ma- na makakadagdag po sa ating backlog.
Mm-hmm.
Uh, pagpapasalamat po kami sa Senate.
Na, nasa ilan, nasa ilan ba yung backlog natin ngayon?
Ang backlog po natin ngayon, uh, Sir Igan, is nasa nine million po.
nine million.
nine million na lang. Nagsimula po ito, nasa thirteen to fourteen million.
Opo. So, ano po kaya magiging epekto niyan, yung pag-amyandang yan sa Motorcycle Crime Prevention Act?
Uh, ito po, mas mapapabilis po ang pag-address natin sa backlog kasi hindi na natin kailangan pang gawin yung pangalawang plaka ng mga motor.
Opo.
At saka yung mga na-issue po natin, na-issuehan natin ng iisa ang plaka dati, hindi na po natin kailangan pang gawin yung kanilang pangalawang plaka.
Opo.
That would add up po kasi sa ating uh, backlog and that would uh, mapabagal din po yung ating pag-produce ng backlog ng lahat. Uh, yun, uh, so tulad nga po nung sinabi nila sa Senate, mas okay na po na, na merong isa kaysa wala talaga dahil sa backlog.
Oho.
<clears throat>
So, Attorney Pua, yung merong dalawang plaka ngayon, ila, mga ilan niyang na-issue na yan?
Um, I, I'll just need to check the numbers po kasi there was at the, nas, nung nasuspindi po yung implementation nitong motorcycle crime prevention, uh, bago po tayo pumasok dito, um, I, I need to double check lang po kung meron pong na-produce before na dalawa ang plaka.
Oo. So walang bumabiyahe ngayon na dalawa plaka?
Wala naman, wala po, uh, Sir Igan.
Ah, wala. Pero yung crime prevention, uh, makikita ba agad pag, uh, kunyari, uh, riding in tandem, makikita ba agad ng mga saksi yung, ano, yung plaka ng motor?
Um, pagka yun lang po, ang yun, ang, ang example nga po doon ni ni doon sa Senate is nakalag, makakalagpas na, pero makikita na madedetermine pa rin naman po doon sa sa likod kung kanino po nakarehistro yung motor.
Okay. Uh, maiba naman po tayo, may mga sinita sa EDSA busway at tumakas ulit tulad ng isang uh, S U V na may government plate number pa. Uh, nagbanggit pa na siya daw eh, kasama sa convoy ng isang congresswoman. So tuloy-tuloy ang, uh, ang ating operasyon dyan sa mga lumalabag sa busway.
Opo, tuloy-tuloy po. Uh, ito pong report na ito, sinubmit po sa atin nung S A I C. Uh, uh, agad-agad naman po inisyuhan natin ng, uh, ng show cause order. Uh, hindi ko lang po kabisado ngayon, Sir Igan, kung kailan po ang bang, ang hearing.
Opo.
I'll, I'll keep your office po posted kung, kung kailan po yung hearing.
Opo. Bukod sa...
Pero tama, ano po yan, tuloy-tuloy po yan, Sir Igan. Uh, hindi lang po kapag report ng mga, ng mga other agencies.
Opo.
Even po makita natin sa video, sa social media or reported by our, our citizen, ina-actionan po natin yan, Sir Igan.
Opo. Opo. Bukod sa isang libo, tapos susunod, eh, limang libo na, uh, kumpiskasyon din ng, ng kanilang lisensya, di ho ba?
Opo, hanggang umabot po sa revocation po ito kung ma, ma, kung talagang ilang offense na po nila ito.
Baka se, pwedeng amyendahan, first offense pa lang. Dahil eh, sa ngayon, alam na nilang bawal na dyan, Attorney Pua eh.
Amin po nga aralin, Sir Igan, and we will coordinate po with uh, with other agencies po dito sa na nag-i-implement po dito sa nag-handle po ng ng busway.
Opo. Sa busway. Maraming salamat, L T O Executive Director Attorney Greg Pua Junior Ingat po.
Opo. Maraming salamat po, Sir Igan. Magandang umaga po.
Magandang umaga mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa F C Tuazon Street sa bayan ng Pateros kung saan nagpapatuloy operasyon ng Meralco para i-clear ang mga tinaguriang spaghetti wires. Sa nakalipas na humigit kumulang isang oras, makikita po natin dito ang dami na ng mga napuputol nila mga tinatawag na idle wires. Ito idle, ibig sabihin patay na, wala nang linya. Ito ho'y uh, hindi linya ng kuryente, kundi linya ng mga telco. Ayan.
May dahilan kung bakit tinawag na spaghetti to eh. Hindi lang spaghetti, pansit, noodles, lahat-lahat na. <laughs> Sauce na lang ang kulang. Napakarami po ngayon ng mga nakalatag dito ng mga kable dito sa mismong kalye. Kaugnay po ng isinasagawang operasyon ng Meralco, makakausap po natin si Engineer Joseph David. Siya po ang head ng Foreign Attachment Management ng uh, Meralco. Sir, please join me. Good morning. Good morning.
Ay, good morning po.
Sir, pakipaliwanag nga ano yung ginagawa natin ngayon. How do we go about the clearing nitong mga spaghetti connections?
Ito is uh, we conduct pole inventory, no, sa aming mga poste, uh, facilities na Meralco.
Mm-hmm.
No. Uh, tinitingnan namin dito yung mga sobra-sobra mga uh, wires, no.
Mm-hmm.
Uh, kadalasan dito mga idle wires at uh, meron dito yung mga tinatawag naming unauthorized attachments, no.
Okay.
Uh, ibig sabihin ito yung mga uh, hindi po nagpapaalam sa amin, hindi sila authorized na uh, magkabit sa mga poste namin.
Mm. Mm. Ito ho, pinuputol nyo at tinatanggal.
Yes. Yes.
Okay. Ah, uh, ano ho ba ang peligro, sir? Anong risk kung sakaling mag ihayaan natin yung mga ganyang uh, spaghetti connections?
Ito, no, yung tinatawag natin spaghetti connections, no, uh, o salasalabat, no, o buhol-buhol, no, minsan, no, ginagamit namin.
Mm. Mm.
No, is uh, pwede kasi mag-cause ng overloading sa mga facilities namin, specifically sa mga poste.
Okay. Mm.
No, ito is uh, posible na pwede maglinlang or bumagsak yung mga poste na banta, no, sa kaligtasan ng mga mamamayan natin.
Mm. Mm-hmm. Sir, meron din sinasabi na ito marami or hindi na, not, not necessarily dito, pero sa ibang mga lugar, mga jumper.
Oo.
May mga ganun po ba kayong na, marami din po ba kayong mga ganyang uh, nabubuking, ika nga, ng mga illegal connections?
Oo, no, ang Meralco na for the longest time, no, uh, talagang ano yan, uh, uh, pinupuntahan, no, uh, ininspeksyon, hinuhuli, no, uh, dahil ito ay bawal sa batas, no.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, we have this uh, Republic Act seventy thirty-two, no, para po sa mga tawag natin mga jumper naman.
Mm-hmm. Mm-hmm. At ito ho, na-discuss lang ito ni Attorney Gabi kahapon eh. Krimen ho ang pagnanakaw ng kuryente.
Tama po, uh, pwede itong uh, magkaroon ng penalty at uh, pagkakakulong.
Mm. Ito, pagnanakaw, tapos may banta pa sa, sa komunidad, sa mga residente.
Yes.
Hindi ho unique dito sa Pateros ang problemang ito. All over the Metro Manila, marami ho tayo nakikita mga ganyan. Ano hong ginagawa ng Meralco? Continuous ho ba itong mga ganitong operation?
Tama po, no, ang uh, Meralco, no, uh, ito tuloy-tuloy po, ginagawa po namin ito sa buong franchise area ng Meralco.
Mm.
Uh, ito, ito po is uh, nakipag-collaborate kami sa mga local government units at syempre sa mga telcos na sila naman talaga yung mga owners niyan.
Mm. Mm. Kung halimbawa ho, uh, may manonood, nanonood sa atin ngayon, gusto nilang isumbong sa Meralco, baka pwede niyong i-clear din itong area namin dahil napakarami ng mga spaghetti connection. Pwede niyo ho bang puntahan ito?
Yes, no, uh, kami po marami naman kami mga Uh, sa social media, no, meron kami mga hotline na pwede nilang tawagan, no.
Mm. Mm.
At uh, pag ito naman po na-report sa amin, no, uh, pupuntahan namin kaagad ito.
Mm.
No, gagawa namin aksyon kung ano po yung na-report sa amin.
Sir, eyesore, ano? Eyesore ito mga ganito.
Yes.
Ah, may mga nabalita ito, yung sa Iloilo, nilagay sa ilalim. Ang ganda, malinis tignan. Ah, ito ho ba ay pangarap lang o can this be done?
Uh, ito po ay maaari mangyari, no.
Mm.
Pero syempre medyo may karampatang ano to, uh, kumbaga cost po, no, na hindi rin biro, no.
Cost. Ah. Mm-hmm.
Pero syempre pag yun nagawa natin, no, it's uh, kumbaga aesthetically, no, uh, and uh, safety rin, no, nung ano, uh, kasama natin din po diyan.
Mm-hmm. Mm. Pero more than the aesthetics, syempre, importante ho talaga dito yung safety, ano, ng mga, ng mga komunidad at uh, siguraduhin po natin na hindi salasalabat ang ating mga linya.
Yes. Tama po.
Maraming salamat, Engineer David, sir. Thank you very much. Nakausap po natin ginong uh, o Engineer uh, Joseph David ng Meralco. At yan po muna ang latest mula dito sa Pateros sa isinasagawang clearing operations sa Meralco sa mga tinaguriang spaghetti connections.
Pinakakasuhan ng Department of Justice ng sixty-two counts ng money laundering si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at tatlumpung iba pa. Dahil ito sa mga maanomalya umanong aktibidad sa limang kumpanyang konektado kay Guo, kabilang ang Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Batay sa resolusyon ng D O J, ang mga perang pumasok sa mga kumpanyang Q J J Farm at Q C Genetics ay galing umano sa mga iligal na aktibidad. Ginamit naman daw ang pera sa mga gastusin ng Baofu Land Development na may-ari ng lupang kinatitirikan ng Pogo Compound sa Bamban at ng mga Pogo na Hongsheng at Zunzhuan Technology na umupa sa nasabing compound. Bukod kay Guo, damay rin sa kaso ang kanyang pamilya at mahigit dalawampung iba pang konektado sa mga negosyo ng dating alkalde. Ayon kay D O J spokesperson Mico Clavano, sasampa money laundering cases sa Manila Regional Trial Court. Ang resolusyon ng D O J batay sa reklamong inihain ng National Bureau of Investigation, Anti-Money Laundering Council at Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C noong August thirty.
In-update yung pareho ng chika.
Eto na po, sumagot na si My Ilonggo Girl star Jillian Ward sa naungkat na umano'y iringan nila ni Prinsesa ng City Jail star Sofia Pablo.
I'm doing so much in my life. I don't have time to fight with <laughs> anyone. So, hindi ko po alam sana ano yung narrative na yun na we're fighting.
Oh, sabi ni Jillian, focus daw siya sa kanyang career kaya no time for negativity.
Matatandaan sa interview noong Lunes, sinabi ni Sofia na nagsimula ang hindi nila pagkakaintindihan ni Jillian nang magsama sila sa Kapuso serye na Prima Donnas.
It's a feud na sobrang tagal na, and I think one of the things kung bakit di namin siya naayos is because we never got to talk about it.
Habol sa latest dance trend ang peg ng ilang cast members ng upcoming Kapuso series na Mommy Dearest. Lagot kayo. Yan ang pa-apat na challenge ni na Camille Prats, May Mars, Amy Austria at Viveca Ravanes sa set ng Mommy Dearest. Ipinost yan sa Facebook.
And sa good vibes ang hatid niyan online dahil G na G sa pag-indak ang Mommy Dearest Stars. Kaya naman may one point four million views na yan sa F B. Bukod kina Camille, kasama rin sil- sa series sina Shayne Sava at Katrina Halili. Mapapanood ang Mommy Dearest sa G M A Afternoon Prime sa February.
Galing!
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.